Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa umaga na ito na sumisilang bilang bagong araw ng pag-asa, dumarating ako sa harapan ng inyong trono ng biyaya na may pusong puno ng pasasalamat at tiwala. Kinikilala ko na kayo ang Diyos na hindi kailanman nabibigo, na hindi kailanman natalo sa labanan, na laging lumalabas na tagumpay sa lahat ng digmaan. Amang nasa langit, alam ko na kapag kayo ay kasama namin, walang puwersa ng kadiliman ang makakatayo laban sa inyong soberanong kapangyarihan. Ipinahahayag ko ngayong sandaling ito na ang inyong pag-ibig ay ang tanggulan na nagpoprotekta sa amin, ang inyong presensya ay ang kalasag na nagdedepensa sa amin, at ang inyong salita ay ang tabak na nagtagumpay sa bawat kaaway na tumayo laban sa inyong mga minamahal na anak. Panginoong Hesus, kilala ninyo ang bawat pusong nakakaramdam ngayon ng pagkapagod, ang bawat kaluluwang nag-iisip na sumuko sa paglalakbay. Alam namin na may mga sandaling ang bigat ng mga pangyayari ay tila mas malaki pa sa aming kakayahang makatiis kapag ang mga bato sa daan ay nakakasakit sa aming mga paa at ang mga pagkakatisod ay nagiging dahilan para tanungin namin kung sulit pa bang magpatuloy. Ngunit kayo, o tapat na Diyos, dumarating sa aming pagkakatagpo sa panalanging umaga na ito upang ipaalala sa amin na hindi tayo kailanman nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang inyong presensya ay sumasama sa amin sa bawat hakbang. Ang inyong pag-ibig ay sumusuporta sa amin sa bawat pagkakahulog, at ang inyong biyaya ay bumabangon sa amin sa bawat sandali ng kahinaan at kawalan ng pag-asa. Minamahal na Ama, ipinahahayag ko ngayon na ang aming kwento ay hindi nagtatapos sa mga hirap na kinakaharap namin. Ang nakikita namin na wakas, nakikita ninyo na simula. Ang tinuturing sa naming pagkatalo, ginagawa ninyong tagumpay. Ang tinututuring naming huling kabanata, inihahayag ninyong unang talata lamang ng bagong salaysay ng mga himala at pagpapala. Panginoon, tulungan ninyo kaming maunawaan na ang inyong mga plano para sa amin ay pag-asa at hindi kasamaan, upang bigyan kami ng maluwalhating kinabukasan. Kahit hindi namin nauunawaan ang ginagawa ninyo sa aming buhay, lubos naming tinitiwala ang inyong walang hanggang karunungan na alam na sa tamang panahon lahat ng bagay ay mahahayag ayon sa inyong perpektong kalooban. Diyos ng pag-ibig at awa, kinikilala namin na madalas ang aming limitadong pananaw ay humahadlang sa amin na makita ang buong larawan na ginuguhit ninyo sa aming pagkakaroon. Kapag ang mga pangyayari ay nagkakalito at ang hinaharap ay tila hindi tiyak, pinipili naming maniwala na kayo ay may ganap na kontrol sa lahat ng sitwasyon. Panginoon, kayo ang Diyos na ginagawang magtulungan ang lahat ng bagay para sa kabutihan ng mga nagmamahal sa inyo.
at mga tinatawag ayon sa inyong layunin. Kaya naman, sa umaga na ito, ibinibigay namin sa inyo ang lahat ng aming mga pagkabalisa, takot at kawalan ng katiyakan na nagtitiwala na ang inyong makapangyarihang kamay ay humuhubog sa bawat detalye ng aming buhay para sa inyong kaluwalhatian at aming walang hanggang kabutihan. Panginoong Hesus, kayo ang Diyos na nagbibigay ng solusyon sa lahat, na ginagawang posible ang imposible, na binabago ang mga sitwasyong tila hindi na mababalik. Walang problema na masyadong malaki para sa inyong kapangyarihan. Walang sugat na masyadong malalim para sa inyong pagpapagaling. Walang pusong masyadong sira para sa inyong mapagpanumbalik na pag-ibig. Sa panalanging umaga na ito, tumatawag kami para sa inyong banal na pakikipanghimasok sa bawat lugar ng aming buhay na nangangailangan ng pagbabago. Baguhin ninyo, Panginoon, ang mga sitwasyong nagdudulot sa amin ng kalungkutan. Buksan ang mga pintong nagsara, ibalik ang mga relasyong nabasag, at magdala ng ganap na pagpapagaling kung saan may sakit at pagdurusa sa aming mga dalamhating puso. Diyos na makapangyarihan sa lahat, kayo ang hindi matitinag na bato kung saan maaari naming itayo ang aming pananampalataya at pag-asa. Kapag ang mga bagyo ng buhay ay tumayo laban sa amin, kapag ang mga salungat na hangin ay humihip ng buong lakas, kapag ang mga alon ng mga pagkakabalisa ay tila lulunukin kami, naaalala namin na nakatayo kami sa inyo, na kayo ang matatag at walang hanggang pundasyon. Panginoon, palakasin ang aming pananampalataya sa umaga na ito upang manatili kaming matatag sa harap ng anumang pangyayari, na alam na ang nasa inyo ay hindi kailanman maaanitig ng mga pagsalakay ng kaaway ng aming mga kaluluwa. Ang inyong salita ay nagsisiguro sa amin na mas dakila ang nasa sa amin kaysa sa nasa mundo. Amang nasa langit, ipinahahayag namin sa panalanging ito na kayo ang Diyos na walang katalo, na hindi kailanman nakilala ang pagkatalo, na laging nagtagumpay sa lahat ng puwersa ng kasamaan. Ang bawat labanan na kinakaharap namin ay nagtagumpay na sa inyo sa krus ng Kalbaryo. Ang bawat espiritual na digmaan na ginagawa namin ay may resulta ng natukoy sa inyong walang hanggang tagumpay kay Satanas at sa kanyang mga masamang hukbo. Panginoon, kapag sinubukan ng kaaway na takutin kami ng kanyang mga banta, kapag sinubukan ng mga pangyayari na walisin ang aming loob, naaalala namin na nakikipaglaban kayo para sa amin, na may ganap na kapangyarihan at kapangyarihan. Maaaring umuungol ang dyablo na parang leon, ngunit kayo ang leon ng lipi ni Huda na nagtagumpay sa kanya magpakailanman.
Panginoong Hesus, sa pinagpalang umaga na ito, ipinahahayag namin na kami ay higit pa sa mga tagumpay sa pamamagitan ng yaong nagmahal sa amin. Hindi mahalaga kung gaano karaming kaaway ang tumayo laban sa amin. Hindi mahalaga kung gaano karaming labanan ang kailangang harapin namin. Alam namin na ang tagumpay ay garantisado na sa inyong banal na pangalan. Ginawa ninyo kaming mga kampeon sa pamamagitan ng inyong biyaya, mga mandirigmang walang katalo sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan, mga walang hanggang tagumpay sa pamamagitan ng inyong mapagkakatiwalang pag-ibig. Ang bawat hamon na lumitaw sa aming daan ay pagkakataon upang maranasan namin muli ang inyong katapatan at supernatural na kapangyarihan. Ang bawat hadlang ay pagkakataon na makita namin ang inyong kaluwalhatian na naipapakita sa aming buhay ng mas maluwalhatiin pa. Diyos ng walang hanggang awa, asamrain na ang inyong pag-ibig sa amin ay hindi kailanman nabibigo, hindi kailanman bumababa, hindi kailanman napapagod sa pagpapala at pagpoprotekta sa amin. Kahit kapag nabibigo kami, kapag natitisod kami, kapag naguguluhan ang aming pananampalataya, ang inyong pag-ibig ay nananatiling matatag at hindi matitinag. Panginoon, sa panalanging umaga na ito, pinababago namin ang aming tiwala sa inyong perpektong katangian, sa inyong mga pangakong hindi nagkakamali, sa inyong salitang hindi bumabalik na walang laman. Kayo ay pareho kahapon, ngayon at magpakailanman. Ang Diyos na gumawa ng mga himala noong nakaraan ay pareho ring gumagawa ng mga himala ngayon sa aming buhay. Ang inyong katapatan ay nababago bawat umaga, at ang inyong mga awa ay hindi kailanman nagtatapos. Minamahal na Ama, kapag tumingin kami pabalik at nakita ang lahat ng paglalakbay na narating na namin, kinikilala namin ang inyong makapangyarihang kamay na gumagabay, nagpoprotekta, nagpapala at sumusuporta sa bawat sandali. Kayo ang aming kanlungan sa bagyo, aming lakas sa kahinaan, aming liwanag sa kadiliman, aming pag-asa sa kawalan ng pag-asa. Panginoon, kung dinala ninyo kami dito, tiyak na dadalhin ninyo kami hanggang sa dulo. Ang inyong gawa sa aming buhay ay hindi magiging hindi tapos, sapagkat kayo ay tapat na makumpleto ang nasimulan ninyo. Ang bawat pangakong ginawa ninyo ay matutupad. Ang bawat propetikong salita tungkol sa aming buhay ay maipapakita sa panahong itinakda ng inyong soberanong kalooban. Panginoong Hesus, sa di umaga na ito makhen, pinapahiran namin ang aming isip ng mga pag-iisip ng tagumpay, ang aming puso ng mga damdaming pag-asa, ang aming bibig ng mga salitang pananampalataya, ang aming mga kamay maggawang fakabig, ang aming mga paa ng kahandaang lumakad sa inyong mga daan. Sana ang aming buhay ay maging buhay na patunay ng inyong nagbabagong kapangyarihan, refleksyon ng inyong kaluwalhatian, Instrumento ng inyong pag-ibig upang maabot ang iba pang mga buhay na kailangan din maranasan ang inyong kaligtasan at kalayaan. Panginoon, gamitin ninyo kami bilang mga sisidlang karangalan sa inyong mga kamay upang ipahayag ang inyong mga kahanga-hanga at ipakita ang inyong kapangyarihan sa lahat ng nakapaligid sa amin. Diyos na makapangyarihan sa lahat, achieve namin na ito ay hindi lamang isa pang karaniwang umaga, ngunit espesyal na araw na inihanda ninyo upang ipakita ang inyong kabutihan sa aming buhay. Ang bawat paghinga na ginagawa namin ay regalo ninyo, ang bawat tibok ng aming puso ay patunay ng inyong katapatan. Ang bawat sandali ang nabubuhay namin ay pagkakataon na maranasan namin ang inyong walang kondisyong pag-ibig. Panginoon, sana mabuhay namin ang araw na ito na may kamalayan na lubos kaming minamahal ninyo, na pinili kami para sa walang hanggang layunin, na nakatakda kami para sa tagumpay at hindi para sa pagkatalo. Ginawa ninyo kaming ulo at hindi buntot upang maging nasa itaas at hindi sa ilalim. Amang nasa langit, kapag sinubukan ng mga pagdududa na lumapit sa aming isip, kapag nais ng kawalan ng pag-asa na sakupin ang aming puso, kapag ang tukso na sumuko ay tila pinakamadaling labasan, naaalala namin ang panalanging umaga na ito at lahat ng mga katotohanang ipinahahayag namin sa inyong banal na pangalan. Kayo ay para sa amin, at kung kayo ay para sa amin, sino ang magiging laban sa amin? Na kayo ay kasama namin, at kung kayo ay kasama namin, walang matatakutan namin. Kayo ay nasa amin, at kung naninirahan kayo sa amin, kami ay mga templo ng buhay na Diyos, mga santuwaryo ng kataas-taasan, mga tahanan ng hari ng mga hari, at Panginoon ng mga Panginoon pat Panginoong Jesus. Tatakan namin ang panalanging ito ng ganap na katiyakan na ang bawat salitang binigkas sa pananampalataya ay igagalang ninyo. Ang bawat pagpapahayag ng tagumpay ay maipapakita sa aming buhay. Yung bawat sigaw para sa pagbabago ay sasagutin ng inyong biyaya. Ang bawat kahilingan ng pagpapalakas ay sasagutin ng inyong kapangyarihan. Sana ang inyong banal na espiritu ay samahan kami sa buong araw na ito. Gabayan ang aming mga hakbang, linawin ang aming pag-unawa, palakasin ang aming pananampalataya at punuin ang aming puso ng kapayapaang higit sa lahat ng pag-unawa. Sana ang aming buhay ay maging awiting papuri, himnog pasasalamat, patunay ng inyong katapatan para sa lahat ng henerasyon.
Diyos ng walang hanggang pag-ibig, sa pagtatapos namin ng makapangyarihang panalanging umaga na ito, ibinibigay namin sa inyo ang buong araw na ito na nagsisimula, ang bawat sandali ang mabubuhay namin, ang bawat desisyong gagawin namin, ang bawat salitang sasabihin namin. Sana ang lahat ay para sa inyong kaluwalhatian at karangalan. Sana ang aming buhay ay magpakita ng inyong katangian. Sana ang aming mga gawa ay magpakita ng inyong pag-ibig. Sana ang aming mga salita ay ipahayag ang inyong katotohanan. Panginoon, kung kayo ay para sa amin, ipinahahayag namin ng buong espiritual na kapangyarihan na walang kaaway ang makakatayo, walang puwersa ng kadiliman ang magtagumpay, walang masamang plano ang uunlad laban sa aming buhay. Kami ang inyong mga minamahal na anak, protektado ng dugo ng kordero, binabantayan ng kapangyarihan ng kataas-taasan, nakatakda para sa walang hanggang tagumpay. Sa pangalan ni Jesus, Amen at Amen. Mga minamahal na kapatid sa kay Kristo, kung ang panalangin ito ay lubos na nakaabot sa inyong puso sa pinagpalang umaga na ito, kung ang mga salitang ipinahahayag natin ng magkakasama ay nagdala ng pagbabago sa inyong pagod na kaluluwa, kung naramdaman ninyo ang makapangyarihang presensya ng banal na Espiritu na naglilingkod ng bagong buhay sa inyong katauhan, ipakita ninyo ang inyong pasasalamat at pananampalataya sa pamamagitan ng pagpindot sa like button ng panalangin ito. Ngunit huwag ninyong itago ang pagpapalang ito para lang sa inyo. Ibahagi ninyo ang makapangyarihang panalangin ito sa inyong mga pamilyang nangangailangan ng pag-encourage, sa inyong mga kaibigan na dumadaan sa mahihirap na sandali, sa inyong mga katrabaho na nawala ng pag-asa, sa lahat ng mga taong ilagay ng Diyos sa inyong puso. Ang bawat pagbabahagi ay kilos ng pag-ibig. Ang bawat taong naabot ng salitang ito ay kaluluwang maaapektuhan ng nagbabagong kapangyarihan ng kataas-taasan. Magiging kayo instrumento sa mga kamay ng Diyos upang magdala ng pag-asa kung saan may kawalan ng pag-asa, pananampalataya kung saan may pagdududa, tagumpay kung saan may pagkatalo. Manatili kayo sa amin sa pinagpalang channel na ito, sapagkat ang Panginoon ay naghanda ng marami pang mga salitang pagtatayo, mga panalanging may kapangyarihan, mga mensaheng pag-asa na lubos na magbabago sa inyong buhay na espiritual. Araw-araw nagdadala kami ng bagong pagkain para sa inyong kaluluwa, bagong pagkakalagay ng langis para sa inyong espiritu.
Bagong pahayag ng salita ng Diyos na magpapalakas sa inyong paglalakbay kay Kristo. Huwag palampasin ang kahit anong pagkakataon na mapagpala at lumago sa biyaya at kaalaman ng aming tagapagligtas. Isulat ninyo sa mga komento ang inyong buong pangalan upang makakapanalangin namin ng tukoy para sa inyo. Makipamagitan sa harapan ng trono ng biyaya para sa inyong mga pangangailangan, inyong mga pangarap, inyong mga proyekto, inyong pamilya, inyong trabaho, inyong kalusugan, inyong ministeryo. Magiging kami sa panalangin para sa inyong buhay, tumatawag para sa masaganang mga pagpapala. Ikwento ninyo rin sa amin ang inyong mga pinakamahalagang kahilingan sa panalangin, ang mga sitwasyong nagdudulot ng kalungkutan sa inyong puso, ang mga hamong tila imposibleng masolusyonan, ang mga pangarap na hindi pa natutupad. Maririnig ng Diyos ang aming pinagsamang panalangin at sasagutin ng may supernatural na kapangyarihan sa pamamagitan ng pananampalataya sa pangalan ni Jesus. Ibahagi ninyo rin ang inyong mga kahangahangang patunay ng ginawa na ng Panginoon sa inyong buhay, ng mga tagumpay na ibinigay niya sa inyo, ng mga himala na nasaksihan ninyo, ng mga pagbabagong naranasan ninyo. Ang inyong patunay ay magiging pinagmumulan ng inspirasyon at pananampalataya sa libu-libong taong magbabasa ng inyong mga salita. Magiging buhay na patunay na ang Diyos ay gumagawa pa rin ng mga kahanga-hanga ngayon. Magiging kumpirmasyon na walang panalangin na ginawa sa pananampalataya ang bumabalik na walang laman. Luwalhatiin natin ng magkakasama ang pangalan ng Panginoon, itaas natin ang kanyang katapatan, ipahayag natin ang kanyang mga kahangahangang gawa upang malaman ng buong mundo na ang aming Diyos ay namamahala, na may kapangyarihan at walang hanggang kadakilaan.